Ano yung tinatanim mo, baby?
Pakita mo, ayan, ayan. Pakita mo yung tinatanim mo.
Ano yan?
Pipino.
Pipino!
Pino. Mm.
<laughs> Oh, ayan, kukuha ulit siya. Oh, one, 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 one.
One lang.
Oh, lagay mo dyan, dali, dali.
Put it there.
Lagay mo dyan. One. Oh, dali, sarado mo, dali, sarado mo.
Yay! Close.
Wow!
Wow, ang galing.
Welcome back to Work from Farm P H. Kaka-harvest lang namin ng aming mga cucurbits. Gusto nyo bang malaman kung paano magtanim ng mga ito at bakit nga ba napakagandang magtanim ng mga ito? Ang video na ito ay tungkol sa pagtatanim sa pagitan ng ating mga hot peppers at bell peppers. Ang tawag sa method na ito ay intercropping. Ang hot peppers at bell pepper ay kasama sa Solanaceous plant family na kinabibilangan din naman ng kamatis at talong. Ang napili naming pang-intercropping sa mga ito ay ang mga cucurbits o ang gourd family of plants. Kasama dito ang pipino o cucumber, upo o bottle gourd at patola o sponge gourd. At kung napanood nyo ang mga nakaraan naming mga video tungkol sa farm planning namin ngayong ber months, na una na naming itanim ang mga bell pepper dito sa area ng aming farm na may nakalagay na mga kawayan na balag. Dating nakatanim dito ay mga grapes, ngunit hindi namin sila matagumpay na napalaki kaya i-repurpose namin ang mga balag na ito para naman sa mga gulay. Kaya perfect dito ang aming mga cucurbits na nagtathrive sa vertical farming. Naitanim na rin namin ang mga siling Taiwan o hot pepper sa pagitan ng mga balag. Sa mga observation namin dati ay mas maganda ang pagtubo ng mga puno ng sili kung meron siyang kaunting shade para hindi masyadong harsh ang sikat ng araw. Kaya naman maganda talaga ang mga sili o hot pepper pag gusto nyong mag-intercropping. Pag lumaki-laki na ang mga solanaceous plants natin, pwede na nating itanim ang mga cucurbits na pang-intercropping sa pamamagitan ng direct seeding method. Sasamahan nga pala kami ni Baby Ellie dahil gusto niyang tulungan si Ninong Christian para magtanim.
Tapos lagay mo dito, dali. Lagay mo dito.
Wow. Tapos pa, no?
Wow!
Takpan.
Tupak mo, dali. Yan. <laughs>
Wow!
Baby yan, ha?
Galing ah!
Ah, tingnan natin kung maswerte yung kamay mo, ah.
Three.
Oh, bigyan mo na to isa.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Ipag na ano.
One only one, one.
One. Oh.
Oh, lagay dito.
Put it there.
Yan.
<laughs> Tingnan mo naman yung tayo.
Ayusin mo ang
Ayan.
Lagay, lagay. Yan.
yan.
Lagay mo dyan.
Sus, talagang sinintro talaga.
<laughs> Tapos, sarado, sarado. Yan! Ang galing! Oh.
Tap pa.
Oh, tap mo, tap mo ganun.
Ay, ang galing.
<laughs> Ang galing!
Ang galing, grabe. Bubungkalin daw niya, hayaan mo siya. <laughs> Pengi na daw, pengi na daw.
Ay, no. Ayan, yan.
Wala nang
One, only one. Oh, lagay.
na.
Yan. Sige, gusto mo. Boom! <laughs>
Ang galing naman.
Hmm,
Very good ang baby.
Nagtanim si Ellie ng thirty Legacy F one cucumber seeds at sixteen na Mayumi F one upo seeds. At sobrang excited kaming ipa-experience kay Ellie ang pagtatanim. Teach them while they're young. At syempre pagkatapos magtanim, siya na rin na nagdilig.
Sakto pala yung bili namin yan, no? Binili namin <laughs> sa World Trade. You know? Oh, pang Ellie pala yan. Pang Ellie pala yan. Ay, din ba meron?
Ang galing na kamay ni Ellie dahil after seven days, halos lahat ng tinanim niya ay tumubo na rin. Pagkatapos naman ng fourteen days, lumabas na ang mga tunay na dahon ng mga pipino at upo. At sa ika twenty-one days o pangatlong linggo naman, dumami na ang mga dahon at magsisimula na itong gumapang. seven weeks from date of transplant na rin ang ating mga bell pepper, kaya naman nagsisimula na silang mamulaklak. Ang mga sili naman ay nagsisimula na rin lumaki dahil ang mga ito ay nasa four weeks from date of transplant naman. Sa ikaapat hanggang limang linggo ng ating mga cucurbits, gumagamit na kami ng Yara Unique sixteen Complete Fertilizer. Bukod dito, nilalagyan na rin namin ng alambre ang ating mga kawayan para mapagkapitan ng ating mga cucurbits. At ngayong forty-two days o six weeks na ang ating mga cucurbits, nagsisimula na itong mamulaklak at mamunga. Gagamitin na namin ang Yara Winner hanggang sa dulo ng buhay ng ating mga tanim.
Hmm, ayan na. Ano pa namang aso? Paano kaya sila ngayon? Ito, laki na.
Sa pagmi-maintenance naman, kailangan lang namin i-monitor ang paggapang ng mga cucurbits sa kanilang mga balag. Na-observe namin na hirap silang makakapit sa mga matatabang kawayan tulad ng gamit namin, kaya kailangan pa namin silang talian at i-train para hanapin ang mga alambre. Ngayong planting season, napabunga namin ang mga pipino o cucumber after forty-nine days o seven weeks. Ang mga upo at patola naman ay namunga pagkatapos ng eight weeks.
Ah. Ganda, laki.
O paano, mag-harvest muna tayo?
Huwag na yan, cucurbits group lang.
Patuloy niyo sanang subaybayan ang aming agriculture journey. I-follow ang Work from Farm P H sa Facebook, Instagram at TikTok.